Kukunin ko yung anak mo ah. Aray ko. Sana. Mga anak mo. Tulog ato mga anak nito eh. Ang galing mo mag ano, Ming, ah, magtago, Ming, ah. Tagong-tago yung anak mo, di makita. Aray ko. Spanky, ba't nandi... Ano ginagawa mo dyan? Dumi yan ng pusa, dumi yan ng pusa, dumi yan ng pusa. Pasok nga kayo. Dito. Pumasok. Pasok. Para kayong ano ah. Dumi ng pusa kakainin nyo. Pasok kayo. Spanky, saan ka pupunta? Go. Pasok. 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 Eh, susunod na naman si Ibrang. Naniguro ko kuan. Lakaw. Shadow kayo ah.